Francine Diaz, nagsalita na tungkol sa matagal ng isyu kay Seth at Andrea. Wala akong inagaw. Ito ang mariing pahayag ni Francine Diaz, hinggil sa patuloy na intriga sa pagitan niya at ng kapwa kapamilya actors, na sina Andrea Brillantes at Seth Fedelin. Nitong Sabado ika-23 ng Disyembre taong 2023, nag-Facebook Live ang young starlet para ibahagi ang kanyang nararamdaman. May mga naniniwala na si Francine ang dahilan kung bakit naghiwalay sina Andrea at Seth, na dating magkasintahan. Naaalala mo ba noong sinabi ni Andrea sa Facebook Live noong ika-11 ng Abril 2022, na 2 taon na silang magkasintahan ni Seth at ang paghihiwalay nila ay resulta ng mutual decision? Iginiit ni Francine na wala siyang kinalaman sa kung anuman ang namagitan, at kinahinatnan ng relasyon ng dalawa. Sa ngayon, si Francine at Seth ay love team partners. Wala akong inahas, wala akong nilandi, wala akong inagaw. Malinaw, screen record nyo, pwede niyong balikan. Playback nyo, kasi wala talaga akong inagaw, malumanay ngunit palaban na hirit ni Francine. Dagdag pa ni Francine, ginagawa lang namin ang trabaho namin, at sinabi niya rin na nagiging professional lang silang dalawa ni Seth. Binanggit din ni Francine ang dating paksa ng pagbisita ni Seth noong Enero taong 2022 sa kanilang tahanan. Matatandaang may lumabas na larawan na kung saan ay makikitang kasama ni Seth ang pamilya ni Francine, at kuha ang picture sa bahay nila Francine. Napabalitang tumutol si Andrea sa pagkuha ng mga larawan nina Seth at Francine sa loob ng kanilang tahanan. Ikinainis ng fans ni Andrea ang picture na lumabas, at inisip nila na katunayan ito na may namamagitang espesyal sa pagitan ni Francine at Seth. Paglilinaw ni Francine patungkol kay Seth, at saka kasi, yung pagpunta niya sa bahay, yun ay para humingi ng tawad. Kasi alam niya, alam nila ni Blythe actually, wala akong kasalanan. Blythe, ang palayaw ni Andrea, na siyang tinutukoy ni Francine. Patuloy ni Francine, pumunta sila sa bahay para humingi ng sorry. But si Blythe, hindi sumama. She was invited pero hindi siya sumama. Tanong ni Francine na may halong pagtataka, kaya nagulat ako kasi, bakit ako yung masama? Bakit ako na nga yung nadamay, ako pa yung naging masama sa kwento? Pumunta si Seth doon para humingi ng tawad. Nagulat daw si Francine na pinagpipiestahan na siya sa social media. Dagdag pa ni Francine ukol kay Andrea, alam niya na hihingi ng sorry si Seth and yet ganon ginawa niya. Wala kayo narinig sa akin at all. Nanahimik ako not because tama lahat ng sinasabi niyo sa akin, nanahimik ako kasi akala ko mas magiging maayos kung tatahimik ako at wala kayo maririnig sa akin.
I think it's time for me to speak up. I know madami nagsasabi sa inyo na duwag ako. Gusto ko lang matawag na unbothered queen, no. Hindi ako nanahimik because gusto ko matawag ng ganon. Nanahimik ako kasi ayokong dumagdag sa gulo pa nangyayari noon, hanggang ngayon, ang tagal ko nanahimik, alam nyo yan, hindi ako mapagpatol at hindi talaga ako papatol dahil lahat ng mga sinasabi nyo ay hindi totoo.